Ito po kasing pananampalataya, isa ito sa pinaka-misinterpreted sa Biblia ng mga pastor at ng halos lahat ng theology. Kasi yung theology, para yung kaalaman o karunungang ukol sa Diyos. Para rin yung mga iba-ibang mga OG-OG na yan, no? Theology, zoology, no? Biology, metallurgy, kung ano-anong mga galing po yan sa salitang Grego na kagaya ng theology, theos logos, o kaalamang ukol sa Diyos. Pagdating sa theology, marami pong theologies palpak ang pinagsasabi sa nakasulat sa Biblia. Beginning from Catholic theology hanggang sa theology ng mga nagpapanggap na saksi ni Jehovah, mga Mormons at kung sino-sino pa. Ako, paniwala ko, hindi theology yung kanila eh. Hindi pwedeng sabihin kaalamang ukol sa Diyos, kundi perversion, kagaya ng theology ng Catholic Church. Si Pedro raw ang bato na pinagtayuan ng iglesia. Kasi ang kahulugan daw ng salitang Pedro ay bato. Sa kanilang theology, hindi nila pinag-aralan na sa Biblia maraming kahulugan ang bato. Ang salitang bato, Petros, bato, ay maliit, hindi malaking bato. Kasi yung malaking bato, yung boulder of rock, ang tawag po sa Grego ron, Petra. Petra. A mass of rock. Whereas ang salitang Petros ay iba sa Petra. Kasi ang Petros na siyang itinawag ni Kristo kay Pedro, a piece of rock. A piece, maliit na bato. Hindi kagaya ng Petra, a boulder, a mass of rock. Ang pinagtayuan po ng iglesia, hindi pwedeng si Pedro, gaya ng Catholic theology. Kaya giba ang Iglesia Katolika na yan eh, pagdating sa real theology. Kasi hindi kaya ni Pedro dalhin yung buong structure kung isa siyang maliit na bato. Magigiba ang structure. Ang kailangan na pundasyon ng iglesyang totoo ay malaki.
Malalim, malaking bato na sa Greek ay Petra, which is the feminine, at yung Petros, masculine yon. At ang nakasulat sa 16:18 ng Mateo, hindi Petros. Nung sabihin ni Kristo, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia, yung pong salitang bato ron ay Petra, hindi Petros. Kaya hindi si Pedro yon. Kaya diyan pa lang sa punto na yan, na si Pedro raw ang batong pinagtayuan, hindi naman sa ibabaw ng Petros itatayo ang iglesia, kundi sa ibabaw ng Petra. Kahit anong salin ng Biblia, ang tignan ninyo, ang ginamit doon yung feminine gender na Petra, na ang kahulugan ay malaking bato, a mass of rock. Hindi po siya Petros na maliit na bato, a piece of rock. At ang katunayan, sa Biblia talaga, ang pinagtayuan ng iglesia, eh batong malaki, hindi si Pedro. Pati nga si Pedro, itinayo rin doon sa bato na yon. Basahin natin ang Efeso 2:20.
Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok.
Kita nyo, ang mga apostol at propeta itinayo sa ibabaw ng pangulong bato sa panulok. Napansin nyo, mga kapatid, hindi ang apostol ang pinagtayuan, kundi mga itinayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol. Yung mga apostol, mga propeta, yun ay bahagi ng itinayo. Pero meron silang kinasasaligan, hindi sa kanila nakasalig. Sila man, mga apostol at propeta, nakasalig din sa pangulong bato na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ang katunayan sa 3:11 ng unang Korinto, pakinggan niyo.
Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na, na ito'y si Kristo Jesus.
Maliwanag, maliwanag, ang saligan ng iglesia ay ang saligang bato na si Kristo. Hindi po si Pedro ang saligan. Sa 2:20 ng Epeso, pati si Pedro nakasalig o nakaibabaw Nakatayo sa ibabaw ng batong si Kristo. Hindi siya ang pinagsaligang bato. Ang katunayan pa, si Pedro may sabi na ang saligang bato si Kristo, hindi siya. Kung nag-iisip yung mga Catholic theologians, dito lang mapapahiya na kayo eh. 4 Gs ng gawa, ang nagsasalita rito si Pedro.
Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret na inyong ipinako sa krus, na binuhay ng Diyos na mag-uli sa mga patay. Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay, na naging pangulo sa panulok. At sa kanino man ang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas.
Ano? Palpak talaga yung Catholic theology. Eh kasi si Pedro na nga ang nagsasalita rito eh. Sabi ni Pedro, dahil sa kay Kristo, itong taong ito nakatayo na walang sakit, gumaling yung tao. Si Kristo, sabi niya, ang bato na itinakwil ninyong nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. Si Pedro nagsasabi, ang sinasabi niya, eh si Kristo yung bato na pinagtayuan ng iglesia na itinakwil naman nung nagtayo ng kanilang sarili. Siya ang bato na inyong itinakwil, sabi. Ang bato na tinakwil ninyong nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok. Siya ang bato. Sa versikulo 11, si Kristo ang bato. Eh, alin bato yon, mga kapatid? Na pangulong bato sa panulok. The chief cornerstone. Napakaliwanag niyan sa Biblia. Ang pinagtayuan ay ang chief cornerstone, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Siya ang pundasyon ng tunay na iglesia sa Biblia. Hindi ang kahit na sino.
Na si Pedro raw ang bato. Ang tindi ng pagkakaligaw nitong mga taong ito. Ang tindi ng pagdaraya nitong mga nagsasabing si Pedro raw ang bato. Basahin natin yung Discourses on the Apostles' Creed, kapatid na Daniel, librong Katoliko.
Ito po ang sabi ng Discourses of the Apostles' Creed by Reverend Clement Crock, page 216. The Latin word Petra meaning rock. Peter was the rock upon which the church was to be built.
Nyo? Yung Latin word daw na Petra, meaning rock. Nag-aano sila sa Latin eh. Tingnan nga natin yung Petra sa Grego. Kapatid, pakilagay mo nga yung Petra na pinagtayuan ng iglesia sa Biblia. Sa Grego, ang salita ay Petra. Ang kahulugan, a mass of rock. No? A mass of rock. Hindi mo dapat na, kasi ang kanilang language ng Iglesia Katolika, Latin eh. Eh hindi naman sa Latin itinulat ang Biblia eh. Isinulat ang Biblia sa Hebrew, saka sa Greek, at saka konti sa Aramaic. Para sabihin mo ngayon na yung Petra, ang kahulugan nun ay si Pedro, upon which the church was built, eh mali ka agad. Bakit? 2:20 pa lang ng Epeso, mali na kayo eh. Si Pedro kasama sa mga apostol, apostol siya eh. Ang sabi doon sa 2:20 ng Epeso, na mga itinayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at mga propeta. Hindi yung mga apostol saka propeta nakatayo sa ibabaw ng saligan. Sino yon? Na si Kristo Jesus din ang pangulong bato, the chief cornerstone, ang pangulong bato sa panulok. Ang pinagtayuan ng iglesia ay ang batong si Kristo, hindi si Pedro. 2:20 ng Epeso.